Ha? Hello, good morning. Good morning, mga amigo. Ay maglalakad lang. At pakita ko sa inyo kung ano kalaki ng ano ng amo namin. Ang laki ng lupa. Ayan. Tingnan ninyo. Ayan, dito sa dulo. Hindi mo matanaw. So, walang bakod doon. Ano lang, bike, walang bakod doon. Ano ito yata eh, sa atin na. Nabili na raw to. Sa tingin ko nga nabili kasi dahil nalipat daw kami dyan eh. Kasi dahil yung mga gamit dyan, pinaghahakot na yung sa may-ari. Matitira yata yung mga building na yan, lupa na lang. Yan. Lalakad ako. Dito, side na to, fabrication to. Welding, paggawa ng mga iba't iba, mga construction dyan. Grabe, yaman. Okay yun, nabili yan, oh. Kasing laki rin ng ano, dito. Yung nabili yan dyan, yan. Sa ibang kumpanya yun eh. Kaso bankrupt. Diyan. Binili. Lalakad lang ako para exercise. Maaga pa naman. Patuloy muna natin. At sa dulo tayo. At sa dulo, open na yung ano, cam. Kita ko pala sa inyo. Ay, pakita ko sa inyo. Yung gulong na yan. Yan. Ano yan? Tawag nito, yung mga luma, yung sumabog, yung karga na yan. Patapon. Ano kadami yan? Yung pa isa, meron pa doon, no? Meron pa isang trailer doon, no, na may kargang gulong. Luma. Ang dami. Ang kadami niyan, yung gulong na yan. Bibilhin nila ng ano yan, kumpanya. Tatapon na yan. Mga sabog, mga wala na, kalbo na. Yung mga gulong na yan. Yung maingay dyan sa kabila, yung pintura, sandblasting. Dito ang area na to. Yan, sa unahan na yan, highway na rin. Diversion, ano, yun ang shortcut ng Riyadh Road at Dammam Road. Kabilaan, Al-Kharj.
Dito sa kabila daan, Al Kharj. Sa kabila, Dammam Road. Ayan. Riyadh Road. Pero doon din sila magkikita yan sa Riyadh. Lahat at sa Dammam, dulo nila Dammam, dulo Riyadh. Yung highway. Ito yung shortcut. Kung pupunta ka sa kabila, pwede ka dumaan dyan. Oh, ito na yung dulo. Ayan, ito ang dulo. Liko ako dito. Doon pa, malayo pa rin. Hindi rin matanaw ang dulo nun. Ayan ang service namin. Kung ayaw mo maglakad, pwede ka sumakay dyan. Sa maaga pa nga, kita mo yun naman, yung anino, tumba pa. Kaya lakad lang ko. Oh, sa dulo. Pero una, pangalawang gate, pasok na ako dyan para hindi malayo. Ayan o. Ang laki ng ano, ang yaman ng itong kumpanya na to. Ayan. Ayan, mga amigo, dito ako papasok, shortcut ako. Kasi malayo pa, yung tower na yun, tapos na ng gate eh, layo. Dito ako mag-shortcut. Doon sa fabrication gate. Ah, kita nyo na, laki. Oh, kita nyo na laki. Ayan mga amigo, oh. Anong laki niyan? 1/4 lang to. Doon pa sa kabila. Ah, Chacha! Good morning, Chacha! Hi! How old are you? How old? Your age?
73.
Oh, 73 Pakistan. Very strong. You see? 70 years old. Okay, Chacha, thank you. Chacha, English, sa kanila yun, uncle. Yung may clinic, oh. Malakas pa yun. Matagal na rito yung matanda na yan. Grabe. 73 years old. Yan, gano'n na lang siya. Security. Ginawa na lang siyang security dyan. Tagabukas ng gate. Kaya po, sabi niya, kwento niya sa akin, wala na siyang anak na lalaki, kaya trabaho pa daw siya. Wala daw mag-aaral sa mga anak yung babae. Yan, bago. Yan, mosque bago. Yan, opisina, bago na naman.
Dito ako. Oh, ito bagong gawa to. Itong fabrication. Itong mga tubo na yan, yan ginawa sa loob. Yan, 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 yan. Ginawa sa loob yung tubo na yan. Kaya nilagay yan, i-hydro test nila yan. Titestingin kung may tagas o wala, lalagyan ng tubig, pipersahin. Kung may tagas o wala, tubig. Tubig to eh, para sa tubig. Dadalhin to sa doon sa ano to, sa Sulop Project. Yan kasama yung mga ibang tubo na yun, no? Ano mo naman ang yaman, laki. Ito, ano to? Doon sa kabila pa yung parking ng truck namin. Kailangan ko magilid-gilid dito. Malayo ang lalakarin. So bago to, pagawa to. Mga 2 months pa lang ito nag-ooperate. Ito pero ito na yung gawa nila. Oh. Dadalhin yan doon sa ano to. Puro pipinturahan doon sa loob to. Pipinturahan sa loob. Kasi tubig yan eh. Pero kung langis, hindi na pipinturahan sa loob, sa labas lang. Yan ang loob oh. Yan ang loob. Kita nyo. Yan, ginagawa nila ano. Yan, wini-welding. Ito yung umiikot oh. Boss! Boss Manuel Foreman. Dito. Siya foreman nito, Pilipino. Ano, yung mga lalaki tubo. Ang gawa nila. Ang laki. Yan ang opisina namin sa mga truck. Andun ang ano, sa likod pa. Yung mga truck na kaparada dyan, nasa likod pa. Doon po yung paradahan namin. Oh. Ayan. Ayan pa, pupunta na ako sa opisina. Yan ang workshop. Workshop. Oh, meron pa rin sa likod oh. Oh. Malaki pa. Ayan. Ni-stock dyan yung mga gawa ng bakal na ginawa na. Just fabrication. Meron pa doon sa likod yan. Yung may bubong na yan, nakita nyo, mga amigo. Diyan ang kwarto namin sa likod. Yan. Diyan mismo ang kwarto ko. Sa likod na yan. Oh, yan. Noon pa sa likod, malaki pa doon. Wala pang 1/4 to. Grabe, kalaki. Tapos na, mag time in lang ako. Tapos pasyal ako doon sa aking truck.
Dito tayo. Good morning, boss! Good morning, guys.
Thank you. Please try again.
Thank you. Again. Ayan mga amigo, patuloy tayo. Galing na ako sa opisina. Punta ako doon sa aking truck. Kaya start lang. Pasyal tayo dito. Ito, mga ano yan, naka-confine yung mga ano yan, aparado na yan. Mga truck na yan, naka-confine. May mga sakit yan. <laughs> Dadalhin doon sa ospital, doon sa ospital yan. Yan. Mga baldado yan eh. O yan, ito na yung parking ng truck namin. Yan. 256. Ito na ang aking truck nakaparking eh. Ito lang ng gulong. Yung number nila. Okay. Dito na ako sa aking truck. Okay, guys. Ayan. Ayan mga amigo, dito na ako sa aking truck.
Ay, ayan, makikita nyo ang kalaki ng ano. Doon, doon pa sa dulo. Yung may mga puno ng kahoy doon. Yun ang pinakadulo. Mga puno ng kahoy, yung kata, malayo. Ano, mga puno ng kahoy. Doon pa. At napapunta naman doon. Laki pa doon. Laki pa. Grabe, laki. May malaki ang truck oh. Kenworth. Kenworth yan. Laki. Oh. Gulong pala lampas tao. Laki pa sa gulong ng loader. Yung gulong niya. So, hanggang dito na lang ang ating vlog, ating video mga amigo. Thank you sa inyong suporta, sa inyong panonood. Mga viewers natin dyan, silent viewers, subscribers. Thank you very much sa inyo, suporta. Shout out, big shout out sa inyong lahat dyan. Big shout out. Thanks for watching. Okay.